Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang katanungan kung sigurado nga ba ang dowsing rod. Base sa aking sariling pag-unawa dito sa kanyang komento na ito, nais niyang malaman kung ang mga dowsing rod ay may kasiguraduhan na ang mga ito ay nakakapagturo sa saktong lokasyon kung saan nakabaon ang isang kayamanan. Bago natin sagutin ang tungkol sa katanungan ng ating ka-T H, gusto ko lamang na magbigay ng isang maikling paalala ukol sa aking YouTube channels. Nais kong ipagbigay alam sa inyong lahat na ako ay meron lamang dalawang YouTube channels. At ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt, sapagkat may mga nagsilabasang mga YouTube channels na ito daw ay sa akin. Kaya sa mga nagtatanong, dalawa lamang ang aking YouTube channels at ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Sa ating pagpapatuloy, ang dowsing rod ay isang makalumang uri ng kagamitan sa paghahanap ng kahit anumang uri ng nakatagong bagay. Kaya ang sa atin ay ginagamit natin ito para hanapin ang mga nakatagong kayamanan ng mga sundalong Hapon. Ngunit ang katanungan ng karamihan, lalo na sa mga baguhan, ay meron nga ba talaga itong kasiguraduhan? Ang aking kasagutan sa katanungan na ito ay nakadepende ito sa taong gumagamit nito. Kapag dalubhasa ang taong gumagamit nito, mataas ang magiging katumpakan ng kanyang pagturo o pagtukoy sa isang lugar na siyang kinalalagyan ng nakatagong bagay. Sa madaling salita, ang katumpakan o kasiguraduhan ng naturang kagamitan ay nakasalalay ito sa husay at galing ng taong gumagamit nito. Kaya kung ang taong gumagamit nito ay hindi gaanong magaling o kulang sa karanasan, ang magiging resulta sa kanyang pagtuturo ay maaaring hindi tumpak.
Ang paraan sa paggamit ng dowsing rod ay napakasimple lamang. Ngunit para makabisado natin ito at tayo ay magkaroon ng mataas na katumpakan sa pagtuturo, ito ay nangangailangan ng napakahabang panahon na pagsasanay. Tulad ko, marami na rin ang sumubok humawak o gumamit ng dowsing rod. Ngunit dahil sa hindi ito madaling ikabisado, marami ang sumuko at mas piniling gumamit na lamang ng makabagong kagamitan. Sadyang bihira lamang talaga ang mga taong may kakayahang gamitin ang kanilang dowsing rod ng may mataas na katumpakan. Ang kakayahan naman ng karamihan sa atin ay nabibilang sa katamtamang antas lamang. Kaya sa ganitong antas ng ating kakayahan, ang magiging resulta sa ating pagtuturo ay maaari tayong magkaroon ng pagkakamali. Meron bang paraan para mapataas natin ang katumpakan sa ating pagtuturo kung ang ating kakayahan ay nasa katamtamang antas lamang? Ang aking kasagutan sa katanungan na ito ay oo. Masasabi ko na meron pa tayong isang paraan para mapataas ang ating katumpakan sa pagtuturo gamit ang ating dowsing rod. At ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa sa mga marka. Sa madaling salita ay pagsasamahin natin ang ating dowsing rod at ang pagbabasa ng mga marka. Kapag ang ating dowsing rod at ang mga markang ating natagpuan sa lugar ay may pagkakatugma sa mga direksyon at lugar na itinuturo ng mga ito, masasabi ko na meron tayong mataas na kasiguraduhan sa mga direksyon na ating tatahakin o lugar na ating uumpisahang hukayin. Sa madaling salita ay mas nagiging epektibo ang dowsing rod kung ito ay gagamitin nating kombinasyon sa mga marka. Gaya ng aking sinabi kanina, sadyang bihira lamang talaga ang mga taong may kakayahan na gumagamit lamang ng dowsing rod para hanapin ang isang nakatagong kayamanan. Hindi nila kailangan ng mga marka para hanapin ang isang nakatagong bagay. Kung iisipin natin na kung tayo nga naman ang siyang may ganitong uri ng kakayahan, mas makakabuti sa atin na manahimik at isekreto ito para sa atin lamang.
Ang aking payo sa ka-T H natin dito ay alamin mo muna kung gaano kadalubhasa sa paggamit ng dowsing rod ang taong sumuri sa iyong lugar. Siya ba ay umaasa lamang sa kanyang kagamitan para tukuyin kung saan nakatago ang isang bagay, o ginagamit ba niya ito bilang kombinasyon sa mga marka sa paligid? Pabago-bago ba ang kanyang itinuturo na mga direksyon at lokasyon? Uulitin ko, ang katumpakan o kasiguraduhan ng mga kagamitang dowsing rod ay nakasalalay ito sa taong gumagamit nito. Sa madaling salita ay wala ito sa kagamitan. Ito ay nasa kakayahan ng isang tao na gamitin ito ng wasto. At nandito na naman tayo sa katapusan ng video na ito. Ngunit bago tayo tuluyang magtapos, nais ko lamang ipagbigay alam na may mga taong nagpapanggap na sila ay ako. Ginagamit nila ang aking pangalan para pagkakitaan tulad ng paniningil ng bayad o nanghihingi ng donasyon. Ang tunay na ako ay hindi kailanman na naniningil ng bayad o nanghihingi ng donasyon. Maliban sa aking paalala ay ang hindi natin pinapalampas na pagbasa sa mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod: Gwenhana Lumayno, Jerry Curativo, Jovet Fornoles ng Bicol, Dennis Paromo, J. Giao Kasupanan. Maraming salamat at iyong pinanood ang video na ito hanggang sa huling bahagi na ito. Muli tayong magkita sa kasunod na video.